What's up, what's up mga idol? Andito tayo sa maisan mga idol. Manguha tayo ng kabuti mga idol. Kabuting kabuting mais. Ayan o, dyan sa mga ganyan. Ayan. Ganyan sa inanihan ng mais mga idol. Tapos inararo na. Natabunan yung mga puno-puno ng mais kaya tumubo yung mga kabuti mga idol. Ayan o, mga mais yan, nagkakalat na yan. Ayan, mga yan o. Mais yan na dilaw. Ayan si idol, may nakuha na oh. Tingnan mo. Ay, tingnan mo. Tingnan natin oh. Ay.
Pwede ba ito?
Ayan. Oh, idol. Ayan. Sa, wow, shout out sa mga nakakaalam dyan na nakakain tong ano na to, kabuti mga idol. Ayan, maghanap tayo. Saan pa? Ano, maluwag na maisan yan mga idol. Ang pagkuha nito mga idol, pwedeng hapon. Pwedeng, mas maganda kung umaga, pero nakabuka na siya pag umaga. Pagkahapon, ganyan siya oh. Ayan oh. Hmm. Ayan. Oh. Hmm. Ayan. Ganyan mga idol ang kabuti. Ayan. Ayun pa. Hmm. Ayan. Hmm. Hmm. Ganyan ang puno. Parang kabuting saging din to mga idol. Ayan oh. May corona dito sa puwit niya. May nakasalo dito na parang pinakatalukap niya. Ayan oh. Tuloy linis na mga idol para pag nilagay dun sa lalagyan, hindi na marumihan. Hmm. Pag umaga, ganito ang mangyayari mga idol pagka ano, kulubot na. Ayan o. Hmm. Ayan o. Oh. Kulubot na siya. Hindi napansin ito ng mga nanguha kaninang umaga. Kaya naging kulubot na. Ayan o. Oh. Hmm. Balat ng mais yan tinubuan niya.
Oh. Oh, yan. Ganyan lang siya kalalaki. Uh, meron din malalaki konti. Hmm. Hmm. Yun, oh. Hmm. Yun, nabali na. Hmm.
Eh, Jeremy, ado. Toy.
Ito pa. Yun, oh. Hmm. Hmm.
Di ba kam?
Ayun. Yun pa, oh. Hmm. Yan, ganyan. May talukap sa baba. Parang kabuting saging din mga na mayroon corona dito sa pinakababa niya. Ganon din yung kabuting saging, eh, saka yung kabuting dayami. Oh. Hmm. Ayun. Marami dito. Dadalhin natin doon sa nahuli natin. Ayan.
Oh, marami po yung dito ni. Diyan.
Ayan, oh. Hmm, ito yung mga kwan na. Na over na. Ayun, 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 ayun.
Kim mo ko.
Mm.
Nih, ito ni. Baik teman.
Okay. Puntahan natin yung lalagyan natin. Sige. Pupunta ako doon. Ito ba, oh? Hmm. Hmm. Oh. Ang dami mga idol. Madalang-dalang. Pag umaga, marami yan lalo. Ayan na yan. Lagyan natin. Eh. Hmm. Tatago sila, oh. Yan, oh. Hmm. Hmm. Yun pa. Hmm.
Duldulan ba lang ini? Sala ko dulu.
Hmm. Andito pala marami sa gawi dito.
Pakialam man, pakikuha mo nga to, Jeremy. You know, pakikuha mo. Itid mo kini mamang mo ay tan ko ah. Tanod dati si Dayo. Andiyan ni mamang mo ni Agal-ala. O, dyan. Ayan si mother. Oh. Oh, itid mo ka dyan, kiniinang mo. Ta, dahil tilat ka ni kwa ka ni Jeremy ti alam ni.
Hmm, tago.
Hmm.
Oh. Eh.
Adda. Da dyan ay iganam ni kwa. Adyan ay ginaala ni Nanaga na dyan. Ni Edith. Ito pa. Ayan. Mm. Ayun mga idol oh. Yun ay nahuli namin oh. Oh, oh ayan. Ayan. Mm. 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 Uong mais. Sabi sa mga Ilocano. Ayan oh. Hmm. Ang dami. Hindi yan nakakahilo mga idol. Ang nakakahilo yung may singsing. May singsing dito. Parang may, yung may nakakorona na ganun dito. Yun. Huwag kang kakain ng ganun kasi sigurado magtatabi-tabingi ang paningin mo sa tinitingnan mo. Oh. Asan pa? Hmm. Ikot-ikot lang dito mga idol. Makikita rin natin. Tara, punta tayo dun. Mas marami doon. Doon. Jeremy. Ayan. Oh. Hmm. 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 Ayan oh. Tunay yan. Nandyan lang sila sa damo-damo. Hmm. Ayan yung itsura niya. Oh.
Hmm. Aray ko, may langgam. Aray ko, aray ko. Nakagat na, aray ko. Hmm. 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 Sabay tanggal na ng lupa para hindi maihalo sa nahuli natin. Yan, marami na yan mga idol, oh. Isang tabo na. Sarap to lagyan ng ano, lagyan ng ampalaya, talbos, ilaga. Ilaga mo ito. Pag nalaga na to, ilagay mo yung ampalaya, tapos konting kulo lang ng ampalayang dahon para para hindi mapait.
Mga bata.
Ayun, dumating na yung mga bata, oh. Mangunguha rin sila, dumami na, oh. Ayun. Parang, parang, ano na, rambulan na, kuha kanya-kanyang kuha na. Hmm. Hmm. Ayan mga idol. Yung iba, hindi ko na makita dahil medyo mahina ang mulagat ko, yung mata ko. Dito kanina marami. Saan ba sila? Kailangan dahan-dahan din eh, kasi hindi pwedeng mabilisan na lakad ka rin ng lakad kasi yung hindi pa kasi bumuka eh. Kaya mahirap makita. Oh, ayan oh. Oh, ayan. Hmm, tatlo. Ito. Hmm. Hmm. Ayan. Ayan, meron din kumpul-kumpul na maliliit. Oh, ayan. Hmm. Hmm.
Data? Da?
Hmm, daan eh. Meron na.
Oh, bidbid yung bata.
Hmm.
Hmm. Yan. Mga bata, lakad na lang ng lakad. Oh, oh, yan. Oh. Kanya-kanyang may lalagyan na. Yan ang masarap mga idol. Kabuting mais. Nakukuha sa na nabulok na tangkay ng mais na natabunan ng lupa. Yan mo may makikita. Hmm. Ang dami na niyan mga idol. Oh. Sarap talaga niyan. Pwede rin yan adobo mga idol. Igisa mo sa mantika. Mm. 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 Up. Ulog ka na up. Mm. Ayan, oh. Wow. Mm. Ayan. May pang-ulam na. Libreng pang-ulam na mga idol. Mm. Ayan. Dito ito sa Nueva Vizcaya mga idol. Barangay Bagahabag. Taniman ng mais. Maisan lahat yan hanggang doon. Hmm, mayroon din mga tubo dyan. Ayan, tubo. Doon. Doon, mais. Hmm. Okay na mga idol. Ah, babay na muna mga idol. Oh. Maraming salamat sa panonood mga idol. Ganyan lang manghuli ng ano, kabuti. Kabuting mais. Oh. Oh. Anong itsura niya, oh. Hmm. Kaganda-ganda. Oh. Ayan, kita nyo. Ito ang pang-ulam natin ngayon gabi mga idol. Haluan ko ng ampalaya yan. O bahala na kung anong gulay ang mayroon dun sa bahay. Okay mga idol. Bye-bye na muna mga idol. Salamat uli. Mga idol, shout out na rin sa inyong lahat mga idol. Oh.
Bye-bye na muna. Subscribe mga idol at share ang ating video mga idol. Paki-share. Ayan, bye-bye.